Ah, Charles, baka may pera ka, oh. Kailangan ko kasi magpa-check up. Malapit na akong manganak eh.
Pera? Seryoso ka ba sa sinasabi mo?
Bakit?
Ang kapal naman ng mukha mo, manghingi sa akin ng pera. Di ba dapat ikaw magbigay sa akin? Ha? Ha? Alam mo, sobrang nabubwisit na ako sa'yo eh. Kundi dahil niyan sa kalandian mo, di sana buhay binata pa ako ngayon. Ikaw kasi, akala mo maubusan ka ng lalaki. Nagpabuntis ka sa akin para pikutin ako. Di ba?
Ano ba sinasabi mo? Charles, anak mo to.
Hoy! Kung sigaw-sigaw mo ate ko ah!
Galing ah! Ayos! May superhero ka oh. Tagapagtanggol mo. Ha?
Alam mo, kung di ka pag-graduate sa pagiging binata mo, sana di mo inanakan yung ate ko!
Bakit?
Tama na!
Tigas-tigasan ka? Bakit? May pinagmamalaki ba? Ha? Alam mo, tigas-tigasan tong kapatid mo eh. Bakit?
Tama na! Tama na!
Matigas ka? Ha? Malandi ang ate mo eh. Kaya yan na anakan. Ha? Tsaka ikaw, matagal na ako nagigigil sa'yo ah. Ano bang gusto mong mangyari ha? Ano? Ha? Sige, subukan mo pumalag!
Alam mo,
Tama na! Tama na! Tama na!
alam mo, bago pa ako mawala ng respeto sa'yo, lumayas ka na dito!
Mawala ka ng respeto! Para malaman mo yung sinasabi mo.
Tama na! Tama na!
Alam mo, huwag kang magtago ha. Akala mo talaga kung matapang ka eh, no? Ilalambot-lambot ka naman talaga. O ngayon, palagan mo ako!
Lumayas ka na!
Talaga lalayas ako! Ito, tatandaan mo ha. Ayaw na, ayaw ko na makikita yung pagmumukha mo. Huwag na huwag mo ako susundan. Dahil buhay binata pa rin ang gusto ko. Hmm.
Okay ka lang?
Okay lang ako, ate.
Paano na yung anak? Paano na yung anak ko?
Ate, huwag kang mag-alala. Tutulungan kitang palakihin niyang magiging anak mo. Hayaan mo na yung lalaki na yun. Tarantado naman yun eh.
Sorry ka. Okay ka lang ba?
Okay lang ako.
Walang iya mo! Kaya mo ako iniwan para sa babaeng to?
Tahimik ka.
Bakit ako tatahimik ka?
Huwag kang mag-skandalo.
Walang iya ka! Walang iya ka! Ikaw na babae ka! Alam mo na akong buntis na!
Ano ba kaya?
Nakakahiya na sa kakaya yung ginagawa mo!
Tulungan ikaw! Sinabi ko sa'yo, tumahimik ka, di ba? Ha? Di ba sabi ko sa'yo, na huwag na huwag mo na ako susundan? Ha?
Ah, pa! Paano yung anak natin?
Anak mo lang. Dahil haliparot ka!
Nakakaawa yung itsura mo. Akala mo siguro, pag nabuntis ka ni Charles, eh hahabol-habulin ka niya. Doon ka nagkakamali.
Eh, tingnan mo itsura mo ngayon. Mukha kang asong ulol na hahabol-habol kay Charles. At siya nga pala, ikakasal na rin pala kami. Kaya wala ka ng pag-asa kay Charles. Naintindihan mo?
Sino mo tayo? Umayo ka na! Ha?
Yung anak natin!
Pwede ba? Umalis ka na. Narinig mo naman, di ba? Na ikakasal na kami. Kaya wala ka ng lugar para sa akin. Ha? Huwag na huwag ka nang papakita sa akin, ha? Haliparot! Umalis ka. Na! Ah, Yuki, pasensya mo na yun, ha? Eh, alam mo naman, tarugo.
Ikaw talaga.
Ikaw ba yung nag-a-apply na cleaner?
Opo, sir. Ako po. Ah, sir, ito po yung resume ko.
Oh, sige, mamaya i-check ko to. Buntis ka pala. Eh, mahirapan ka dito sa trabaho na to. Medyo mabigat to.
Ah, naku, sir. Hindi po. Um, malakas naman po yung kapit ng bata eh. Tsaka wala po kasi talaga akong choice eh. Iniwan na kasi akong tatay nito. So gagawin ko po yung lahat para makabuhay yung anak ko.
Kung hindi lang talaga namin kailangan ng cleaner, hindi ka namin tatanggapin eh. Sige, pwede ka na mag-start bukas.
Talaga po, sir. Naku, sir, maraming maraming salamat po, sir. Pagbubutihin ko po talaga yung trabaho ko. Hmm. Thank you po, sir. Ah.
Sige, ingat ka.
Ayan. Sigurado ako na yan yung anak ko. Tara.
Laki na.
Ah, Neng, ikaw ba yung anak ni Virgo?
Opo.
Ah, alam mo ba na ako yung daddy mo? Ah, nga pala. Ito nga pala si Tita Yuki, ang asawa ko. Alam mo anak, kaya di kita nakakasama kasi yung mami mo eh. Masyadong masama ang ugali. Nilayo ka sa akin, di ba? Sa totoo lang, matagal na kitang kinukuha eh. Eh, kaya lang, yung mami mo, mahilig man lalaki. Anak, sobrang miss na miss na kita eh. Miss na miss na kita, anak.
Miss na miss din po kita.
O, kita mo na, hindi ka naalaga ng mami mo, may sakit ka. Tingnan mo yung boses mo. O siya, ganito. Sumama ka sa amin ha, ibibili kita ng gamot tapos doon ka na sa bahay. Okay ba yan?
Opo.
O sige, tara na.
Okay, Lee. Ba't nandito ka? Asan si Sia? Yung mga laruan niya nakakalat.
Ah, ate, yung totoo niyan, hindi ko alam kung nasan si Sia. Kanina na, kita ko lang, naglalaro lang siya dito.
Eh, ba baka nandito sa likod ng bahay. Chinek mo na ba sa kwarto niya?
Ate, wala talaga. Tinignan ko na sa lahat na pwede kong tignan kung saan siya pumupunta.
Kylie, bakit mo pinabayaan?
Ah, ate, pero may nabalitaan ako.
Ano?
Nakauwi na pala yung tarantadong ex mo. Galing abroad.
Kasama yung babae niyang si Yuki.
Diyos ko! So it means kinuha nila yung anak ko?
Yun nga ate yung...
Ano ba kasi ginagawa mo? Ba't hindi mo binantayan si Sia?
Ate, hindi ko alam. So, sorry, busy kasi ako sa loob eh.
Alam mo kung saan nakatira yung mga yan, ha?
Yun na nga ate, alam ko kung saan nakatira.
Tara! Tara, bilis!
Ah, anak, bukas na bukas, bibili tayo ng bagong toy mo ha. At isa pa, mag-shopping tayo para sa mga bagong gamit. Okay ba yan? May bisita ka ba? Sino ba yan?
Kapal ng mukha mo! Bakit kinuha mo sa kanya ako?
Kayong makapal dalawang muka. Di nyo ba alam na trespassing kayo dito? At pwede ko kayo i-demanda?
Ha? Sia, tara na! Uwi!
Hindi! Hindi, hindi mo makukuha yung anak ko.
Kahit kailan hindi ka nagpakama sa batang yan! Tapos ganito kunin mo! Para walang nangyari? Ang galing mo rin eh!
Hindi ka na! Alam mo, wala kang karapatan sa bata. Dahil simula ngayon, kukunin ko na siya. Dahil mabibigyan ko lang naman siya ng magandang buhay.
Wow! Nagsalita yung magaling! Ngayon ka lang nagparamdam! Ngayon lang! Kung kailan malaki na si Sia! Saan ka humugot ang kapal ng mukha? Kapal ng mukha mo. Sia! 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 Tara na! Sia!
Pwede ba?
Ano ba? Bigay mo sa akin ang anak ko!
Hindi, hindi ko bibigay yung anak mo. Mapapabayaan mo lang naman yung anak ko, di ba? Dahil wala kang kwentang ina. At dukha ka lang. Mas mahirap ka pa nga sa daga eh.
Tigilan niyo yan. Hindi totoo yung mga sinasabi mo. Hindi talaga mahirap si Virgo. Dahil sa pagtsatsaga niya at pagsisipag, nakapundar siya ng ari-arian at nakaipon ng pera. At yung kapatid ko, hindi ko papaboran yan yung mga mali niyang gawain. At nakita ko kay Virgo ang isang pagiging matapang na babae.
Ano akala mo, ha? Habang buhay ako maghihirap. Tatandaan mo, ha? Bilog ang mundo. At sa ating dalawa, ikaw lang hindi nagbabago. Dahil hanggang ngayon, demonyo ka pa rin!
Talaga. At hindi, hindi ko bibigay sa'yo yung anak ko.
Sia! Sia, tara na! Sia!
Hindi nga sinabi, di ba?
Kapal talaga ng mukha mo eh, no? Para kunin yung pamangkin ko. Kung kami trespassing, ikaw kidnapping! Sir, padampot na to!
Sumama na kayo, sir.
Teka lang! Sasama ako! Huwag niyo na akong pusasan.
Kapal ng mukha mo.
May karapatan ako sa bata. At sisiguraduhin ko na makakalaya ako. Dampitin mo yung kabit na yan!
Napakalandi!
Kapal ng mukha mo! Kapal ng mukha mo! Sorry mo ako. Sorry mo ako. Umiyak. Sir, boss, boss, maraming salamat po. Alam ko kapatid mo si Yuki, pero tinulungan mo pa rin ako.
Uh, ginagawa ko lang yung tama para sa bata.
Thank you po talaga. Anak, ano I'm sorry. Sorry, nadawit ka pa sa gulo na to.